Eto guys, kung wala kang maisip na content for today's video guys, ay gumawa lang tayo ng reverse video. Napakadali lang ito gawin guys, kahit bata kayang-kaya ito gawin. Kaya sundan lang ang video para masundan po ninyo ito.
Una, pumunta sa CapCut. Ayan. Itong video na ginawa ko, naghagis lang ako ng bagay dito sa sahig. At ayan, syempre maiksi lang siya. Kailangan natin siyang pahabain konti. Ayan. Pabagalin lang natin para medyo maging mahaba siya. Ayan. At pagkatapos niyan guys, ay hanapin lang natin sa baba ang reverse. Reverse, reverse. Ayan, nakita natin ang reverse. At antayin lang natin siya mag 100% guys. At pagkatapos niyan, play lang natin. Ayan guys, naging magic siya. At pagkatapos niyan, delete lang natin ang CapCut. And hanapin natin ang aspect ratio. Pipiliin natin ang 9 by 16. Kasi yan yung size sa Facebook. Then, okay na. Export lang natin. Ayan na guys, okay na siya. At share lang natin sa iba para makatulong.